What's up, guys? And welcome back to our YouTube channel. And we are Tres Marias!
Tres Marias!
Matalino!
Ma! Sipag! Ma! Ganda! Miss niyo ba kami?
Aba, syempre, dapat lang. Panibagong araw, panibagong vlog na naman.
At sa araw na ito ay may panibagong challenge na naman tayong gagawin. Na gaganapin dito lang sa loob ng Bohol Island State University Main Campus. Arat na!
Ang mataas na paaralan ng Bohol Island State University ay kinabibilangan ng iba't ibang mag-aaral na nagmula pa sa iba't ibang dako ng probinsya ng Bohol. Kahit ano pa man ang iyong pagkakakilanlan ay tiyak na tanggap ka pa rin sa paaralang ito. At ngayong araw ay magkakaroon kami ng bagong challenge. Maghahanap kami ng mga mag-aaral na magbabahagi ng kanilang sariling opinyon hinggil sa ugnayan ng wika, kultura, at lipunan. And at this moment, let the challenge begin.
Hi guys!
Yeah.
So,
So ngayon guys ay para magsisimula na ang aming challenge ay maghahanap na kami ng mga estudyante dito sa Bohol State University Main Campus upang sagutin ang aming mga katanungan. So alat na!
katanungan!
So, may napili na po kami, guys. Meron ako mga nakita may potential. Alam na, tara puntahan natin kasi sobrang init ng panahon dito. So ngayon po, maaari ka po ba namin ma-interview hingi lang po sa aming proyekto? Maaari na po ba? Sure. So ngayon ay bumunot ka na po ng iyong katanungan. At maaari bang, ako na lang, sino gusto magbasa? Ikaw na lang?
So, narito po ang katanungan. Kung ikaw ang papipiliin, alin ang mas mahalaga? Wika, kultura, o lipunan, at bakit?
Para sa akin, kung papipiliin ako sa tatlo, sa wika, kultura at lipunan, para sa akin, pareha silang mahalaga kasi kung wala ang isa't isa ay hindi bubuo ang isang lipunan, hindi mabubuo ang isang kultura, at mas lalong hindi lalago ang isang wika. So, kailangan natin yung tatlong iyon para sa pamumuhay natin sa parang pag-araw-araw. Ang ginagamit natin ang wika para sa komunikasyon, pakikihalubilo sa iba, habang ang kultura naman ang sumasalamin sa ating pagkatao at ang lipunan naman ang siyang ang lipunan naman ay ang grupo o ang kapaligiran nating kinabibilangan. So para sa akin mahalaga ang tatlong iyon at hindi kumpleto ang ating pamumuhay hangga't may kung kulang ito, yung tatlo. So yun lang.
No? So, napakagandang sagot, Binibini. Maraming salamat. At dahil dyan ay, bigyan ng jacket yan. May jacket ka ba?
Wala. Mamaya na siguro.
Mamaya na siguro.
Mamaya na, i-check mo lang yung number mo.
Maraming salamat po.
Thank you.
Maraming salamat.
Sendan kita ng GCash.
Bye-bye. Paalam. Bye-bye. So, goods guys.
Salamat!
Meron tayong isa. Maghahanap pa tayo ng iba. So, alert na. So, ngayon, no, ay meron akong nakita na isang kaibigan para i-interview. So, halika. Let's go. So, hi, Miss. Hi. So, this is my friend, Miss Hannah Darama.
Hannah Daraman.
So, what course, ma'am?
From BSED English.
Business English. So, mag-expect na tayo ang tubag niya is English, of course. So, narito ang iyong katanungan, mama. Para sa'yo, bakit mahalaga ang wika sa lipunan?
Well, I think that Wika is important because it is what we use for communicating with others. It is also an instrument for us to interpret what we want to say, and also communication is what makes the world goes round.
Thank you so much. No? So, communication, what makes the world goes around. No? So, that's a very impressive answer. No? So, napakagaling, Binibini. Maraming <laughs> salamat. Thank you, Binibini. So, yun lamang guys, and bye-bye. So, at ngayon, no, muli ay meron akong nabataan na isang kaibigan. So, mula ito sa, kaibigan ito mula sa high school. So, hi, Binibini. So, magpakilala ka. Ano yung pangalan?
My name is Renal Bitaray. I'm from Rosario Cortes, Bohol, and currently studying at Bohol Island State University main campus, taking up the course of Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies.
Diba? So, Binibini, para sa'yo, bakit mahalaga ang wika sa lipunan?
Okay, for me, Wika ay napakahalaga sapagkat ito yung nagkokonekta sa lahat ng tao sa daigdig, maliban kundi sa buong daigdig, whether it may be kanang different ethnicities, they still try to connect and it binds people in together and then prospering unity towards the nation.
Thank you so much, Binibini. So maraming salamat sa Binibini. What's up again, Binibini? <laughs> Maraming salamat. So yun lamang po, no? So, bye-bye! At ngayon ay narito na po tayo, no? So, hi, ate! So, bago ang lahat ay magpakilala ka muna.
Hi!
So,
Ako nga po pala si Jenaline Batingal mula sa BSED Social Studies 3-2.
Social Studies, no? So, maaari ka lamang magsalita na lengguwahe na iyong nais, no? So, amin itong tatanggapin. So, narito ang iyong katanungan. So, bakit mahalaga ang wika sa agham?
Language plays a crucial role in the field of science. Through language, we can be able to comprehensively construct the meaning of different terminologies and definition of terms in regards with the science topic. Also, through language, we can be able to communicate effectively with our students and instructors under the science subject. Apart from that, learning is more fun using language.
So, thank you so much. No, it's so a comprehensive answer. So, thank you, Tijen. So, let's wave to the camera. Bye!
Bye!
Ano ang iyong masasabi sa wika at kolonyalismo?
Okay, so ang masasabi ko sa wika ay, ang wika ay ang siyang sumasalamin sa kung anong kultura ang mayroon ng isang tao. And then, ito ay may connection sa kolonyalismo sapagkat tayo ay nagkakaroon or natututo tayo ng ibang wika through sa kolonyalismo. So, yun lang po at maraming salamat.
Tama, no? So, maraming salamat, Binibini, no? So, talagang napakahalaga ng kolonyalismo, di ba? So, anong bansa, ay, anong dayuhan bang sumakop sa bansa natin, Binibini?
Kastila, yung mga Amerikano, tsaka mga Japanese.
Kastila. Tama. Tama. So, maraming salamat muli, Binibini. At, meron ba ba kayong jacket dyan?
Mamaya na, Binibini.
Pag kami ay yumaman na. So, maraming salamat, Binibini. Paalam!
Paalam!
Wika, kultura at lipunan. Tatlong mahahalagang aspeto ng ating pang-araw na pamumuhay. Bawat isa ay magkakaugnay at may mahalagang papel na ginagampanan. Naglalarawan ang wika ng isang kultura ng pagkatuto at ng ating pag-unawa. Ang wika ay hindi lamang isang kasangkapan ng komunikasyon sa loob ng paaralan, kundi ito rin ang pundasyon ng pag-unawa.
Sa pamamagitan ng wika, ang mga mag-aaral ay nakakabuo ng kahulugan, pagpapahayag ng kanilang mga ideya at nakakabuo ng ugnayan sa ating kapwa. Bukod dito, ang wika rin ang sentro ng pagtuturo at pag-aaral ng iba't ibang larangan tulad ng agham at teknolohiya, kasaysayan, sining at matematika. Ang wika ay isang instrumento at daan sa pag-aaral, pag-unawa at pagpapalaganap ng mga bagong kaalaman at teknolohikal na pagsulong. Sa kabuuan, ang wika ay hindi lamang isang sistema ng komunikasyon, kundi ito rin ay sumasalamin sa ating kultura at lipunan ng isang lupon. Ipinapakita nito ang ating mga paniniwala, halaga, tradisyon at kaugalian ng isang bansa o komunidad. Sa pamamagitan ng wika, nagagampanan ng tao ang kanilang papel sa lipunan at napapalaganap ang kanilang kultura. Ang pag-aaral at pagpapalaganap ng sariling wika ay napakahalaga sa pagpapalakas ng kultura at identidad ng isang bansa. Ang wika ang dahilan ng ating pagkabuklod-buklod, pagkakaisa, magkaiba man tayo ng kinagisnan, pinaniniwalaan at katangian. Kung wala ang wika ay walang kultura na mabubuo at mapapayaman at wala ang lipunan na ating ginagalawan. Kaya ngayon, mula sa Tres Marias ay piliin at tangkilikin ang sariling atin. Wika ay ating mahalin, ipalaganap at pagyamanin.
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo. At yun lamang po, nagtatapos ang aming munting vlog.
Naway ay nasiyahan kayo at marami kayong natutunan mula sa vlog na ito. At kami nga po pala muli ang
Tres Marias!
Matalino,
Masipag, maganda!
At kami ay mag-iiwan ng wika, mahalin ang wika,
Pahalagahan ang kultura, at ipalaganap ito sa ating lipunan.
Paalam at maraming salamat!